Hindi mo pwedeng basta-basta gayahin na lang yung mga nagpa-franchise. Ito, kasama ko dito, Coach Mark. Sikat na sikat to sa pagpa-franchise. And ito question ko, Coach Mark, kasi ito halimbawa, Potato Corner. 'Di ba? Bakit hindi na lang kami bumili ng fries tapos powder, no? Tapos yun na, business namin. Kaysa naman mag-franchise pa kami ng Potato Corner, napakamahal.
Yun, thank you, Keljash, sa pag-ask ng question mo. And nabanggit mo kanina yung Potato Corner. Alam mo na ano na kausap ko yung nag-isip ng idea ng Potato Corner. And ang sabi niya, ano ba yung mas better, franchising or magawa ka na lang sarili mong negosyo? So para sa kanya, ang pinaka the best is franchising kasi number one, may credible na tag dito na brand, no, may fully established na brand. Ay, ang gagawin mo is then mag-i-invest ka, mag-establish ka rin ng tradition ng ano ng business mo. Okay, kapag franchising, may proven system na, no, may gumagana na na system. No, kapag nagnegosyo ka naman, brick and mortar na business, start from scratch, ayun yung medyo challenging for you kasi kapag negosyante ka, you need to build a lot of skills, you need to build a lot of ano personal development kasi may mga challenges sa pag nagbe-build up ka ng business mo eh, na sarili. So, based sa pagkakasabi niyang ganun, para sa akin mas better kung mag-franchise ka kasi ano na, credible na, reliable na yung brand. And doon ka sa mga nagba-brand ka or kumukuha ka ng franchise, doon sa mga kilala na. Unlike sa i-build mo pa lang na business, no, na which is medyo medyo mahirap. Lalo na sa information age natin ngayon. So full of social media, napakabilis na lang kumalat ng balita. No? So kung yung business mo is brick and mortar, medyo mahirap siya. Unlike sa franchising, mas better. No, mas better ang franchise kasi may proven system na and then credible na brand na yung ipa-franchise mo.
And thank you so much. Nagutom na ako. Tara, kain na tayo. Let's go!